Sa number 2, paghawan sa Bacolod Public Plaza kag pag-repair sa mga suga kabahin sang luyag nga mapatuman ni Mayor Greg Gasataya antes sa natalana nga water fountain rehabilitation project sang TIEZA. Yari ang report. Upod ang mga pamuno sang city departments, gin-inspeksyon nanday Mayor Greg Gasataya ang palibot sang Bacolod Public Plaza kaina sang aga. Nalakip sa ginsuguran nila ang pagpang-utod sa mga sanga sang puno sang kahoy pinaagi sa DRRMO kag ang pagpangkakas sa mga daan kag gubaon na nga mga Christmas decors.
We have things to do nga pwede gid himuon without necessarily the city spending a lot, no? But there are things that kinahanglan gid nga ilisan man sang syudad sa Bacolod.
Gin-usisa man sang alkalde ang kondisyon sa mga comfort rooms kag iban pa nga pasilidad sa sulod sang plaza. Iya ginmanduan ang katapo sang City Engineer's Office nga makaayo ang mga suga para mas mangin masanag ang lugar kada gab-i. Ginsiling sang alkalde nga kinahanglan masuguran ang paghawan kag pagpatahom sa ginakabig icon sang syudad antes pa man sa natalana nga water fountain rehabilitation and improvement project nga ipatuman sang Tourism Infrastructure Enterprise Zone Authority ukon TIEZA sa masunod nga binulan.
Hindi man ta luyag maghimo sang mga dalagko nga mga improvement sa plaza since may hilimuon ang TIEZA diri nga isa ka improvement sa plaza by the next couple of months siguro. So we don't want nga mag-usik bala kwarta ang syudad nga basi mag-overlap. So meaning kung wala siya sa plano sang TIEZA nga i-improve, pwede na mahimo sang syudad.
Natungod sa mga insidente sang pagpangbuno sa Bacolod Public Plaza sang nagligad nga tuig, plano sang syudad nga mag-hire sang dugang nga mga security guards para mapabaskog ang peace and order sa lugar. Maga-meeting man ang alkalde kay City Administrator Attorney Mark Mayo bahin sa plano angot sa mga ambulant vendors sa sulod sang plaza.